Ayan mga idol, oh, napakasarap talaga mag-overnight dito sa Sitio Antonio Resort mga idol. Napakasarap mag-overnight mga idol. Napakasaya talaga ng buong pamilya ko mga idol. Lalo na si Batang Tricycle at dalawa kong mga anak mga idol. Sobrang saya nila mga idol. Nag-overnight kami mga idol. Ayan si Batang Tricycle mga idol. Kahit gabi na mga idol, nag-ice cream pa rin mga idol. Tuwan-tuwa yan. Lalo na pagkasama niya palagi ang papa niya mga idol. Si Batang Tricycle lalong matuwa talaga mga idol. Kaso lang pagkasama ko si Batang Tricycle mga idol, makabutas ng bulsa mga idol. Maya-maya na lang, Papa 20, Papa 20, hindi na tumatanggap in taon si Batang Tricycle ng piso mga idol, kundi Papa 20 na. Parang hindi na maganda yung ginagawa ni Batang Tricycle. Napapakamot na lang ako sa ulo ko mga idol. Hindi kaya ako makalbo dito kay Batang Tricycle mga idol, kasi Papa 20 na to palaging bata na to mga idol. Ito lang ang naiba sa mga anak ko mga idol. Yung dalawa niyang ate mga idol, tumatanggap pa naman ng piso mga idol, 5 piso mga idol. Pero si Batang Tricycle kakaiba mga idol, 20 na talaga mga idol. Gusto niya, ayaw ng 20 bilog mga idol, gusto niya papel na 20 daw para big. Malupit talaga si Batang Tricycle mga idol. Ayan si Commander mga idol at si Batang Tricycle mga idol. Sinusundo ako nila mga idol habang nanonood ako ng live show mga idol. Bakit ako lang daw nanonood ng live show? Bakit hindi ako pupunta sa kanila mga idol? Napakasaya talaga ng mga anak ko dyan mga idol. Napakasarap. Pati si Commander mga idol, tuwan-tuwa yan mga idol. Napakasaya din ni Commander mga idol. Sabado pala ng gabi ako pumunta dyan sa kanila mga idol. Galing ako sa trabaho mga idol. Dumiretso ako sa kanila mga idol. Wala akong dala-dalang damit mga idol. Pagbaba ko ng Pito Pibas sa may Pandi mga idol. Pagpunta ko sa tricyclean, sumakay ako mga idol. Sabi ko, Sitio Antonio Resort mga idol. Agad naman akong hinatid ng tricycle driver mga idol. Tapos ang pamasahe mga idol sa tricycle mga idol, 70 mga idol. Tapos sinabi ko kay Commander mga idol, ang gasto ko sa pamasahe sa tricycle, 150 ang singil sa akin. Ayun, nakakupit na naman si Boy Tanso ng 80 mga idol kay Commander mga idol. Kasi 150 ang singil ng tricycle sa akin. Tapos ang sinabi ko sa kanya, ay 150 ang sinabi ko kay Commander ang singil sa akin ng tricycle. Tapos 70 lang nabayad ko mga idol. May 80 na naman si Boy Tanso Vlog mga idol na nakupit. Ganong kalupit yan si Boy Tanso Vlog mga idol. Andyan, hindi ko nakita yung anak ko dyan na dalawa mga idol. Dito sila gustong gusto maligo mga idol. Kasi may mga slider mga idol, mataas mga idol, umaakyat sila. Tuwan-tuwa sila dyan mga idol. Sa taas ng sliding mga idol. Kaso bawal kami ni Batang Tricycle dyan mga idol. Takot ako dyan mga idol, baka matrap ako dyan sa ilalim mga idol. Mahirap na matrap mga idol.
Bawal na kamo doon?
Ha?
Bawal na kamo.
Bawal? Mag-brief nga na ako maligo doon.
Papa, bawal!
Walang bawal sa nakabrief maligo doon. Pwede. Ayan, napakalawak ng Sitio Antonio Resorts mga idol. Sobrang lawak niyan mga idol at napakaganda pala paggabi dyan mga idol. First time namin nag-overnight dyan sa Sitio Antonio Resorts mga idol. First time namin, napakaganda. At halos inikot namin ni Batang Tricycle yan mga idol. Lahat, wala kami pinalagpas ni Batang Tricycle na pinuntahan mga idol. Ang problema lang mga idol, pag iikot namin ni Batang Tricycle mga idol, nakapatong si Batang Tricycle sa balikat ko mga idol. At hindi na tayo nakapag-video, nakapag-picture sa iba mga idol. Kaya puro pakarga si Batang Tricycle sa papa niya mga idol. At sabi ni Batang Tricycle, "Papa, pasan sa balikat." Ay ako naman bilang ama mga idol, tuwan-tuwa din ako may anak akong nagpapasan sa balikat ko mga idol. Kaya ayun, tuwan-tuwa si Batang Tricycle. "Naku nak, hindi na ako makabidyo nak dahil puro pasan ka na lang sa akin nak." Huwag ka naman magpapasan, Batang Tricycle. Kailangan natin mag-video para may pampost tayo sa Facebook. Sabi niya, "Huwag na daw video, Papa. Huwag na." Ganun kalupit yan si Batang Tricycle mga idol. Napakasaya talaga ng mga anak mga idol. Tuwan-tuwa yan mga idol. Napakasarap talaga.